Pagkakatulad sa pagitan ng matalino at mangmang na tagatayo ng gusali. Ang bawat isa na nakikinig sa akin ng mga salita at nagsasagawa nito ay maihahalintulad sa isang matalinong tao na nagtayo ng kanyang bahay sa ibabaw ng bato. Ang bawat isa na nakikinig sa mga salita ko na ito at hindi tumutupad sa mga iyon ay magiging katulad ng isang taong hangal na nagtayo ng kanyang bahay sa buhanginan. Mababasa po ito sa Matthew chapter seven verse twenty-four and twenty-six. Panginoon naming Ama sa langit, tulungan niyo po kami, Panginoon, na itong araw na po na ito ay talagang gagawin namin ang lahat ng bagay para sa inyo ng buong puso at pagmamahal po. Panginoon, tunay kayong makapangyarihan at tunay, Panginoon, kung gugustuhin mo ay mangyayari. Naway, Panginoon, yung mga kakilala namin sa church, kakilala namin sa paligid na may sakit, Panginoon, ay pagalingin niyo po at yung bawat isa po ay bigyan niyo po ng blessing at mga biyaya na sobra-sobra pa po sa kanilang pangangailangan. Panginoon, pinakahiling ko po ngayon sa inyo ay magkaroon po kami ng blessing na maintindihan po namin ang salita na ito at patawaran niyo po kami, Panginoon, sa mga kasalanan namin at ipinapanalangin po namin ito sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang isang mahalagang paraan upang makilala ang mga tunay na mananampalataya at yaong mga nag-aangkin lamang ng pananampalataya kay Kristo ay isaalang-alang ang ilustrasyon ni Jesus tungkol sa mga nakikinig at mga tagapagtayo ng gusali. Ang mahalagang elementong dapat maunawaan ay ang mga pundasyon kung saan ang mga tao ay nagtatatag ng pag-asa. Bagamat may mga malinaw na pagkakaiba, mayroon ding ilang kawili-wiling pagkakatulad. Una, ang dalawang uri ng tagapagtayo ng gusali ay nakikinig sa ebanghelyo. Pareho nilang nakikita sa labas ang daan ng kaligtasan. Pangalawa, pagkarinig sa ebanghelyo ay nagtayo ng bahay ang dalawang grupo na kumakatawan sa kanilang buhay. Ang bawat uri ng tagabuo ay may tiwala na ang kanyang bahay ay tatayo. Naniniwala rin ang bawat isa na ang kanilang paraan ng pamumuhay ay tama at nakalulugod sa Panginoon, Kristiyano sa anyo at paraan. Ikatlo, ang parehong partido ay nagtatayo ng kanilang mga bahay sa parehong pangkalahatang lokasyon. Iyon ay ang kanilang mga sitwasyon sa buhay ay karaniwang pareho. Marahil sila ay mga miyembro ng iisang simbahan, naririnig ang parehong pangangaral, dumadalo sa parehong pag-aaral ng Biblia at nakikisama sa parehong mga kaibigan.
Sa buod, napakaraming tila magkatulad para sa mga tagapagtayo ng gusali na inilarawan ni Jesus. Sa hinuha, masasabi natin pareho tayong namumuhay sa parehong uri ng pamumuhay, kagalang-galang sa moral, katanggap-tanggap na relihiyoso, orthodox sa teolohikal, mabubuting taga-suporta at tagapaglingkod sa kanilang simbahan, at maging ang mabubuting mamamayan ng komunidad. Ngunit ang pinakahuling kinalabasan ng buhay ay magiging lubhang magkaiba para sa dalawa. Tanungin ang iyong sarili. Paano pinapalabo ng mga pagkakatulad na ito ang kamalayan ng mga tao sa espiritual na pangangailangan? Anong mga pagkakaiba ang dapat makita at halata kapag inihambing ang buhay ng mga mananampalataya at hindi mananampalataya? Panginoon naming Ama sa langit, maraming salamat po Panginoon sa ilustrasyon na ito. Naway, kapag sinasabi po namin kami Kristiyano o tunay na nananampalataya, na kayo po Kristo Jesus na aming Panginoon ay Panginoon namin, ay nasa puso po namin ito dahil ito po ay itinatayo po namin ang aming buhay, hindi lamang bahay, sa inyo po mismo, sa batong napakatibay, sa pinakapundasyon ng buong mundo, pagkat kayo ang pinakamakapangyarihan at gumawa ng lahat. Panginoon, huwag niyo pong pabayaan na kami ay tumayo sa buhangin o yung mga tao ay tumayo sa buhangin dahil po ako, sigurado nakatayo po ako sa inyong bato. Yung buhangin po ay pagtitiwala hindi sa inyo, Panginoong Jesus, kundi sa sarili o ibang mga bagay. Panginoon, tulungan niyo po yung bawat isa na makita ang sarili. At Lord, kaming mananampalataya kapag tunay kaming nakatayo na sa inyong pundasyon, ay kami ay lalong lumalim sa aming pananampalataya para mas mahalin ka po namin ng buong buhay po namin, buong puso, buong kaluluwa at buong lakas. Marami pong salamat, Panginoon, at pinapanalangin po namin ito sa ngalan ni Jesus. Amen.
Ulit po, itong mga devotion na po na ito ay galing po sa G T Y dot org. Ang nakalagay po doon ay English, itinatranslate lang po natin sa Tagalog. Itong devotion na ginagamit natin ay galing po doon sa Life of Christ.